What do you think is the main reason kung bakit maraming nai-scam sa atin sa social media man o kahit saan? Once again, magandang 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 araw po sa ating lahat. So for today's video, sasagutin po natin yung tanong na bakit nga ba maraming nai-scam ang mga scammer o bakit kaya maraming naloloko ang mga manloloko. So bakit nga? Ang sagot ko po dito is according to my observations. Ang unang-unang nakikita ko na rason kung bakit maraming naloloko sa atin is wrong intentions and wrong desires. Kung may nakita tayong mga pinagkakakitaan na ganito, ang unang tinitignan natin kasi is yung neto or yung profit na sinasabi. Kung magkano ang kikitain natin sa ilalabas natin na kapital. Ayun kasi yung tinitignan natin. Nakalimutan natin tingnan yung legalities ng isang company or yung authenticity ng kinakausap natin. Basta't bira ng bira. Kasi nakatuon tayo sa profit, sa neto, sa kikitain natin, doon tayo nakatuon. Kaya meron yung selfishness sa atin. Alalahanin po natin na kapag company yan na scam nga is tatagal po yan hanggat may nag-i-invest. Tatagal po yan, aabot po yan ng mga years, it takes 7 years, mga ganon. Pero once na wala nang mag-invest na yan, mga Ponzi, mga pyramiding na yan, wala nang kikitain ng company yan, magsasara at babagsak po yan. So, kailangan po nating i-check yung legalities, yung authenticity, kung ito ba'y aprobado ng SEC, mga ganon. Huwag lang po tayong tumuon sa profit or yung kikitain natin. Huwag nating ihangad kasi papasok na yung paghangad, yung desires na ito na yung sagot na makakaahon tayo sa financial problem natin. Mga ganun-ganun na pag-iisip. Nandun yung selfishness. So, andun yung wrong desires and wrong intentions. Pag may wrong desires ka and wrong intentions, sigurado yan, madadali ka. No? Maiinganyo ka sa kita or sa laki ng ipapakita nila, ipre-present nila na kikitain mo. So, ikaw naman, nagpaloko ka na, nainganyo ka na. Kasi umaasa ka talaga, na kikita ng malaki, hindi mo alam, wala na, dali ka na. Na-scam ka na pala. So, mag-ingat po tayong lahat, no? Sa next video natin, ilalabas natin yung about sa review natin about Bitcoin trading na yan.